Hello guys, nandito tayo ngayon sa Bahrain, nagbakasyon tayo. Yung ano, Diwata. Big shout out dyan kay Diwata. Ayan, Diwata oh. 3 days kami bakasyon dito. Uy, tingnan nyo yung sasakyan oh, ang liliit na. Grabe. Nakakahilo. Yung pinakalas pala to yung pinuntahan namin. Kaya tingnan mo yung mga sasakyan oh, para na siya mga laruan. Ay, naku, nakakahilo. At saka ang kinaganda dito ng hotel na pinuntahan namin, as in, ano talaga siya, yung nasa harap ng dagat. Siguro, pag nilakad mo to, mula dito hanggang dyan sa dagat na yan is, ano siya, kalahating oras. Tingnan mo, oh. Wow, ayan, oh. Yan, dito man tayo relax, relax, nag-relax yung mga vlogger. <laughs> O, di ba? Yan, tingnan niyo. O, iikot ko to, ha. Ito yung hotel na. Charan! O, di ba? Ganda. O, andun yung isa kong cellphone. Ay, yung isa sa kong, ayan, isa kong cellphone. Ito yung kabuuan dito sa sala. Na, ano na, mayamanin tayo ngayon dahil sumahod na tayo sa <laughs> Facebook page. Kaya nga, nandito nagbakasyon tayo sa ano, ayan, sa Bahrain. Ayan, salamat nga pala, Diwata, kasi sumahod na ako. Ikaw lagi ang kinokontent ko, ginagatasan kita, akala mo ba? Ah, di ba, Diwata? Sabi nga nila, lahat daw ng vlogger is ginagatasan. So, ginatasan ko si Diwata. Ayan, oh. Kahit papaano, sumahod naman tayo. Pero pinambayad sa utang. <laughs> O, di ba? Kahit papaano may pinambayad sa utang. Ay, itutur ko kayo, ha. Yan. Ito yung kabuuan. Ito Diwata, ha. Ito Diwata. Ayan, ito yung ano namin. Ayan, may lamisa. Ayan. Tapos ito Diwata, ha. Ayan. Ayun, oh. Ito yung kwarto ko dito. Ang kwarto sa amo ko. CR ko. Tapos dito yung kusina. O, di ba? Tingnan mo, Diwata, ang ganda, oh. Nag-relax-relax yung nanggatas sa'yo, oh. Di ba? Sana all may gatas. May gatas nga na dito, Diwata. Ayan, oh. Idol talaga kita. Ayan, kompleto sa gatas, oh. May coffee mate, oh. Oh, ito yung baon namin, Diwata, oh. Isipin mo, Diwata, naggatas kami, pero tingnan mo, may baon kami. O, di ba? Balik tayo doon. <clears throat> Diba, ang ganda ng bungad, oh. Ang ganda ng bungad, Diwata. Sana makarating ka na dito sa Bahrain. Ayan, sinasama talaga kita, Diwata, sa Bahrain. Ayan, tinan mo, Diwata, oh. Yung mga sasakyan, oh, para ng mga laruan, oh. Ayan, oh, tinan mo, ang liliit na. Ayun, dagat, oh. Grabe, ganda. Parang, ano, wow. Tinan mo, Diwata, oh. Diba? Ang ganda, Diwata. Oh, tinan mo. Ayan, kasama ka dito sa paglalakbay ko, Diwata. Ayan, tinan mo. Oh, big shout out dyan sa mga kay Alvin TV, kay RTV, yung mga sumasahod na milyon. Yung sabi nga nila eh, sabi ni Sir Makagago na ginatasan ng husto. So ako nga, nagatas nga ako. Ayan, kahit papaano, pinambayad ko sa utang. Ah, akala nyo malaki yung sahod ko, Diyos mio, sentabo. Pero okay lang, masaya ako kahit ano may sahod. Ayun, ang ganda pala dun, oh. Ayun, oh. Ay, may dagat din doon, oh. Wow. 3 days kami dito, Diwata. Alang-alang sa'yo, Diwata. So, 3 days kami dito. Kaya, big shout out dyan sa lahat ng mga fans ni Diwata, lalong-lalo na ako. Number 1 si Diwata sa puso ko. Kaya nga ako nagbakasyon. Dahil kay Diwata. Diwata, magbakasyon ka rin. Yan, di ba? Magbakasyon ka rin, Diwata. Ayan, oh, tingnan mo, ang liliit, oh. Oh, wala. <laughs> Ang liliit na mga ano. So, mamaya, aalis yata kami mamaya at <clears throat> tawag to, pupunta naman siguro yung mga dagat-dagat na yan. Ewan ko ano kayo naisipan ng amo ko, bakit nagbakasyon ng 3 days. Kami lang kayang tatlo. Ayan, oh. Charan! <laughs> Charan, Diwata. Ayan, big shout out, Diwata, Alvin TV. Magbakasyon din kayo. Huwag muna kayong puro upload lang kayo ng upload. Video kayo ng video. Apa, magbakasyon kayo. Kasi mahirap na magkasakit, di ba? O, relax nyo muna ang inyong isip. Kasi yung mga malaki na mga milyon na ang mga sinasahod dyan. O, di ba? Mag-relax muna kayo. Huwag muna kayong focus niyan. Baka magkasakit kayo, yung milyon nyo, kulang pa yan. O, ako nga, grabe, milyones ang aking sinahod kay Diwata dahil nanggatas ako. <laughs> O, di ba? O, di ba? O, ang ganda, o. Tingnan mo. O, ang ganda ng ano namin, Diwata. O, di ba? Ayan, mga langga. <laughs> Magla-live pa ako. Nalimutan ko mag-live. <laughs> Uy, tapos ko lang maligo ba? Ayan ang mga langga. Oh. Oh, di ba? So, ito, Diwata. Sana, uy, Diwata, mag-relax ka rin sa totoo lang. Ako nga, Diwata, nag-relax ako kahit milyones ang sinahod ko. O, di ba? O, di ba? Nag-relax ako, milyones sinahod ko. O, di ba? O, ayan, big shout out dyan sa lahat-lahat. Thank you so much sa panonood nyo ng aking mga video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!